Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, kay sparring partner nyo sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, handog ng inyong lingkod, diretsong opinyon, walang halong sarswela o mga clickbait titles or videos. At ngayon mga kaibigan, atin lamang pasadahan ang ating post-fight analysis sa nangyaring laban sa pagitan ni Melvin Jerusalem kontra kay Luis Castillo ng Mexico para sa W B C Minimum Weight or Strawweight Championship. Babalikan po natin yung ating naging analysis sa labang ito at tingnan natin kung ano ang naging eventual na resulta ng laban. Yan lamang po dito sa ating fast break edition ng Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts para sa ating Express Edition, ang ating post-fight analysis na naging laban sa pagitan ni Melvin Jerusalem at Luis Castillo para sa W B C Minimum Weight o Strawweight Championship. Unang-una, congratulations kay Melvin Jerusalem, ang ating Gringo World Champion. Finally, nakapag-post na siya ng kanyang unang successful title defense. He was a former W B O Minimum Weight Champion, ngayon W B C Strawweight Champion. But before yung labang kay Castillo, never pa nakapag-post ng successful title defense itong si Melvin Jerusalem. Now, iba na ang istorya, successful siya kontra kay Luis Castillo. Ang labang ito mga kaibigan, lopsided, lopsided, shut out o halos lahat ng rounds ibinigay ng ilang hurado at yung isa, halos dalawang round lamang ang ibinigay dito kay uh, Luis Castillo. Balikan po natin ang ating naging pre-fight analysis sa labang ito. Isa-isahin po natin. Ang sabi po natin, number one, distansya ang labang ito. At magiging parang chess match, kumbaga kapaan ng estilo mga kaibigan. Sinabi po natin yan. Sinabi rin po natin na matangkad itong si Castillo, mahaba ang reach, mahilig mag-jab, pero may napansin tayo mga kaibigan na aking ipinoint out. Ang kaliweting si Castillo kapag bumibira ng kaliwa, yung kaliwa niya mababa ang pasok. Pangalawa, mabagal po si Castillo. Sinabi ko yan sa inyo na hindi kabilisan ang Mexicano. Kaya naman sinabi ko na bagamat handicap itong si uh, Melvin Jerusalem, maliit po siya at maliit ang kanyang uh, reach. Sinabi ko sa inyo, antabayanan nyo yung counter right straight ni Melvin sapagkat bagamat hindi makamay si Melvin, sinabi ko na yung counter right straight eh swak na swak doon sa depensa ni Castillo, yung kanyang mababang kaliwa, yung mabagal na delivery, ano, sabi ko, swak na swak yan sapagkat pumapasok si Castillo, bagamat may jab, padaus-os ang kanyang pasok, mababa ang bigay ng kaliwa, so pasok yung counter right straight ni Melvin. Sinabi ko, mas mabilis di hamak ang Pilipino at pag may tama yung right straight, may paglalagyan yung Castillo. Yan po ang ating naging pre-fight analysis sa estilo ng dalawang boksingero. At yan nga po, in a way, ang nagmanifest sa labang ito. Ah, yung counter right straight ni Melvin Jerusalem set the tone for this fight. Sapagkat uh, doon pa lang sa opening round, napansin na natin, eh yun na yun, ang estilo ni Castillo. Sabi ko nga, ay, delikado ito, bukang-buka para sa counter right straight. And true enough, tinamaan siya ng counter right straight ni Jerusalem. Right on the button, bagsak sa first round. Pagdating sa ikalawang round, kalug ulit itong si uh, Castillo. By the tenth round, talagang uh, on the ropes at muntik malagay sa alanganin si Castillo. So lopsided. That knockdown in the first round changed the complexion of the fight in my opinion. It set the tone. It rattled Castillo. Ano? Nalaman niyang maliit but terrible itong si Melvin Jerusalem. And the thing is, nakita niyo naman, may occasional left hook itong si uh, Melvin Jerusalem to disguise, again, the right straight. Now, nakausap ko si Michael Bruce Lee Domingo, ang trainer ni Melvin Jerusalem, at sinabi niya sa akin, yun din ang napansin niya, mabagal ang delivery ng Mexicano. Nababasa. In other words, mga kaibigan, hindi mo kailangang konsultahin si Nostradamus para makita na yung kanyang kaliwa mabagal at pwede mong timingan kung ikay magiging pasensyoso lamang. Yan po ang nakita ni Michael Domingo at yan din ang nakita natin. Pagdating ng fourth round, ang sabi ni Michael Domingo sa akin, at yun din ang aking na-observe, inatake naman nila yung bodega. Kasi ang nangyari po dito, nag-adapt. Nag-adapt si Castillo. He opted for a wider stance. Ano, in-spread na niya yung kanyang legs, hindi na siya yung padaos-os pumapasok. So, wider stance, may distansya na siya dito kay Melvin Jerusalem. Ang ginawa naman ni Melvin to counter that, tinira niya sa bodega. Ah, body shots. Anong nangyari? Tumitiklop. Tumitiklop itong si Castillo at pagtiklop niya, ayun, exposed na naman yung kanyang muka sa mga counter right hands and occasional left hooks ni Melvin Jerusalem. So it was a plan well executed, mga kaibigan. Sabi nga po natin, kahit na anong kagaling ang plano mo, nandun pa rin yung kinakailangang execution. So congratulations, Melvin Jerusalem.
A fitting victory para sa ating kampiyon. It's a good thing. A kudos to Manny Pacquiao na idala ang laban dito sa atin. He could have been defending the world title perhaps in the territory of Castillo, pero nagawa po dito ang laban at naging additional inspiration ni Melvin Jerusalem ang kanyang mga kababayan. So congratulations, Melvin Jerusalem. Who knows what else is at stake? The future is bright, mga kaibigan. Well, he is the W B C champion. Alam natin nang gagaliitin si Melvin for a rematch with Oscar Collazo, the W B O champion who defeated him. Ano, of course, we also have the I B F champion here, Pedro Taduran. Pero para sa akin, eh, tirahin niyo muna yung mga counterpart champions na hindi Pilipino hanggang sa kayo na lang ang matira kung sakaling magkaganon man. Alam niyo, maliit si Melvin, handicap siya in terms of height and reach. So, hindi rin ika nga eh, advisable na umakyat siya ng timbang. He will be slower under that kind of situation. So, I think this is his home, one hundred five pounds, and we only hope, ah, we only hope na magtuloy-tuloy ang swerte ng batang ito. I've always said, I've followed this guy sa Pinoy Pride pa lamang. Ano, nakita ko magaling kumounter talaga. Wag lang siyang ika nga magiging impatient. Kasi minsan he gets impatient, lulundagin niya yung kalaban, off balance, eh walang power yung kanyang uh, counter shots. Now, he's planting his feet, he's blocking the jab of Castillo, and then countering. So, well-executed fight plan para kay uh, Melvin Jerusalem. Simpleng-simple. Ha, ang trip ni Jerusalem, hindi kinaya ni Luis Castillo, who absorbed his first professional loss. At yan po mga kaibigan ang ating express post-fight analysis sa naging laban ni Melvin Jerusalem at ni Luis Castillo ng Mexico. Great effort from both men, pero panalo po itong si Gringo. Yan po ang ating uh, sports boxer shorts for today, mga kaibigan. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa ating programa. Until sa susunod na episodes, marami pa tayong pinaplansya na episodes para sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Gaya ng aking pinangako, pinipilit kong isingit ang ating opinion every now and then. Maraming salamat and congratulations, Melvin Jerusalem. Ako po si Ed Tolentino, nagpapaalam at nagsasabing walang personalan, buntalan lang.